So, kuha tayo buko mga idol. Samahan nyo kami mga idol, kuha tayo buko. Pakita ko sa inyo kung paano magkuha ng buko dito.
Baba yung kuryente pa. Baka maano. Dito ka na lang pa walang kuryente.
Sinusungkit lang ang buko rito. Hindi maabot ito? Parang magulang siguro yan, no? Yung banda rito.
Hindi, yan buko yan. Sakto yan eh. Ganito kalaki yung nasa ibabaw. Kaso na lang, kulang.
Ah, kulang yung ano, sungkit.
Hindi pa sinawa ng kawayan yan.
Kaya nasaktong buto ngayon. Nasa ibabaw, isang ibabaw, mo kinumo. Mas lami
Sinusungkit lang kasi yung buko dito mga idol.
Mas lami pa ganyan na murag mudako pag gamay diha. Sakto jud ang butong. Kaya na murag lamon lamon na.
Kato tayo murag dako man na. Guwang na na.
Lamon na, lamon. Di man na pwede ko okay.
Pero hindi sa na ito may kuha tayo mubo to.
Suba sa una nga. Ako makartong butong suba. Sa glawgon nga <laughs> ang pangmaon basta ibuo.
Ah, yun.
Ay, yung itak doon.
Magulang na siguro to.
Sakto lang.
Sakto lang. Pag ang laki ng kamao yung nasa ibabaw, saktong buko yan.
Buwasan natin kaya. Yun. Hop, tikman natin kaya. Ha? Hindi. Kunin ko muna. Amo talaga to. Check natin.
Dati ako pagnanakaw ng niyog sa probinsya eh.
Pagdandan ha, madali ka ha. Madali siya, maliit lang yan, hindi ano, pero matalas yan.
Saktong buko talaga yan. Hindi yan matanda, hindi yan bata. Ah, medyo bata konti.
Kamay mo.
Ah. Wala naman?
Pwede na.
Bata.
Medyo bata no.
Ano?
Lamon.
Ano bang gagawin? Lamaw?
Lamaw.
Dabong ni, no?
Ah, dabong na.
Mas bata to, yung iba. Mas yung may laman-laman konti.
Anong?
Oh.
Wala na, kinuha na kasi ito eh.
Hindi na, ayan.
Ayun pa doon. Ayun nandoon sa maliit na yun.
No. Ayan, ito, ano? No, no, no. Dabong-dabong.
Ah, lamon.
Lamo lang. Ah, ligaya. Sandali. Sayang.
Sabaw. Masarap ang sabaw nito eh.
Oh. Baka matamaan ka, ha?
Hawa diha huy. Ikaw po.
Tama na, tama na.
Wire pa, ang wire pa.
Ah.
Alis dyan.
Sabaw lang.
Hawa diha kay mutulay na diha sa
Oh, parang siguro yan. Kuha pa tayo ng buko na sakto sa may laman. Lamon. Tara ko nga, mas magulang yung bata pa.
Sa ara te oh.
mura pa daw.
Ang kuan te rambutan.
No.
Hindi ako kita din.
Gapula-pula na. Ara.
Ah,
Ah, sa baba siya.
Lamaw di. Kulang man na. What to? Manok.
Hindi.
Yan,
Ano ako?
Simple lang.
katakawan sa buko.
Daming ano.
Gadyan malanggam.
Ano man.
Maligas, may na.
Ah, sa makaniko ha, tama.
Matalim daw yung itak na yan ha.
Ihingi-hingi ka, ayaw mo na.
Sabaw lang ano, malaga dyan, sabaw eh.
Naggatas ako eh. Ay, inom ka. Kumuha. Buhatin mo.
Pero mga kabi? Sandali, tumapa.
Yan. Sige.
Wala bang pamanudlay?
<laughs>
Agip ko sa imong video sis. Agip ko, ako'y sudlay.
Hindi, kay morning man ni sis. Ay, lalo siyang mura no.
Maraming munggo.
Bata pa dyan.
Namon pa, sabaw lang talaga.
Mura talaga siya.
Dito no, mayroon talaga dito sa kabila.
Kawawa naman yung mga nag-aantay ng ano, buko. <laughs> Hindi naman marunong umakyat. Ang lalakas kumain. <laughs> Nagsalita din naman si ako. <laughs> Ganun din.
Tama kita.
Gagalit yung may-ari nito, sayang ninyo.
Tapos,
Tama kita. Andyan, mga pa nyo.
ang gagaling pa magturo.
Ah, ay na pa?
Oh, andun pa. Naman to.
Ambi na, ambi.
Dabong man.
Yung mga hindi marunong umakyat, mag-aantay lang sana kung ano ipapakain at ipapainom. Mimili pa ng ano, punto.
Yan, babawasan mo.
<laughs>
Ang dami naman mo.
Ayan, lipat daw doon sa kabila.
Mamaya na, Ashley. Umalis ka dyan.
Ito ang maganda sa probinsya. Gusto mo ng buko? Ayan lang, sa bakuran. Gulay. Mamaya doon kami sa may rambutan.
Ha?
Wala, ay, aso, ay, oh, tulong, ayaw lang.
Tama ako na.
Ako ka na, makakaila, makakaila.
Oh. Oh, ha. Buko.
Uy, kaganda naman itong buko na to.
Pula na yung nakita mo eh.
<clears throat> Yan oh.
Kagabi, pagdating pa lang namin ng hapon, oh, ayun oh.
Ito yung pinakabagol. Sarap to kainin mga idol.
<laughs> Grabe naman yung buko na yan.
Maraming laman. Kasi bawat nadaanan namin pagdating dito sa may Laguna, grabe, dami.
Kunti lang ang laman ng buko kaya bagol na lang.
Bawat bahay.
Ano ba yan? Pati bao kinain.
Parang napabayaan na lang nila. Parang Yung iba, nag-overripe na, nasira na.
Parang masikat na nila eh.
Ayan. Baka naman ito, tatama na ito.
Kaya nga.
Hindi.
Samantalang doon, magkano kilo niyan sa ano?
Nabiyak pa rin eh.
Ah, pag nabiak, ano pa siya?
May utot.
Bata pa.
Natututot.
Bata.
Testing natin to.
Ah, Maria Maria.
Bata pa nga daw kasi nabiak kamay mo. Imong kamot ha. Kamot nimo.
Lamaw lawgon. Yung medyo makapal.
Ah, ganun din siya. Painom ako sa bawat. Sige, teka lang.
Teo, utot-utot, tawagin sa amin.
Masarap yan.
Ano yan? Hawakan mo na.
Oh.
Teka lang. Ano yan? Nakakain din yan sa amin. Ang tawag dyan, jamboree. Yung hinog, lit.
Oh, ito nga.
Ayun oh, may hinog pa. Jamboree yan. Ito lit oh. Ayun oh.
Hilaw pa.
Ah, kinain na pala.
Ano na yan, kinain na. Ayan oh, mahilaw pa oh.
Oo, jamboree yan.
Malalaki pa naman.
Jamboree. Jamboree.
Utot-utot, oh, tawagin sa amin eh.
Kinain na siya ng ano, mga kinain na siya ng mga uod. Ay, ibon ba? Ayan. May bago uli.
Kamati mo.
Madilim.
Guys,
Ayan.
Ayan pala.
kami ng
Naka.
Pupula to ito.
Ibe.
Ganun pala mag ano, biak.
Ano, sungkitin lang yan.
Okay, yan ang tama.
Kulang pa.
Hindi,
Kabila.
Hindi.
tama lang yan eh.
Mas bata pa yan. Kaya wala.
Asan eh? Oh, sige.
Pag kinakayod kasi yan.
Hanap muna kami guys ng ibang puno.
Maria Maria.
Hindi obra.
Sarap to eh. Guys.
Ito, mga idol, ito na yung buko natin na sinungkit kanina. Ginawa na ni Ate Rupa. Tinimplahan na. Oh, kasarap kasi.
Ate. Ate.
Kompletong timpla.
Dala mo ko to ah.
Yelo at saka asukal lang, okay na. Yan ang organic na timpla. Wala nang iba.
Ako saan bulong na?
Oh, ito, kain tayo.
inumin mo ng ani. <clears throat>
Di pa uli.
Tayo. Kain tayo, mga idol. Ito.
Ano mo, pag umabot tayo dito Ashley ng 4 na araw, doble talagang laki mo. No? Ang sarap dito eh.
Ang buko, no? Sinungkit namin ni Ashley kanina.
Pero lami man sa pagbuwang.
Kain tayo mga idol.
Narakot mo sa ugot. Narakot ako ugot. Kami ito. Ay, kat ba?